Yan po ang huli namin. Hanggang doon po sa may unahan. Kanina pa yan! Bali siyam na po yung malalaki na yan. Tapos tatlong wakwak. Alas tres pa lang po. Hindi po makapag-video at gawa ng kunay. Busy ang kapitan. Sali sa jambol.
Kaya sinasabi mong bakit kanina ay?
Ha?
Kaya sinasabi mong bakit kanina?
Hindi, bago lang yan.
Iya. May pula po. Oh, ang galing ba?
Agot ang bulinaw. Yan po ang bulinaw. Oh. Hindi lang po nyo makita at madilim. Pero agot po kakapal. Bati na po muna ako na isang madaling araw.